Ay, andyan yung may-ari?
Oo, andyan yung may-ari.
Yung hinarap ako motor?
Oo, nandyan.
Boss Bonbon, sa'yo na to. Yeah! Boss, ingatan mo to ha. Gamit natin yan.
Yes po.
Yan lang ang ginamit ko sa Gensan na helmet.
Ano naman yung masasabi niya? Dahil isang hammerman ang sumampa sa motor niya.
Ay, oo nga.
Bali, dalawang thank you, thank you para kay <laughs> Hammerman. Solid. Evo.
Sir, ito na sir ha. Tapos, full tank na din siya. Ah, wala na pala. Magkano ba full tank na to, sir? Sir Bon? Full tank.
500.
500. O, doblehin ko na.
500. Yes. Yun ang sinasabi ko na salamat, salamat.
Salamat lang yan.
Salamat lang yan.
Pambiling baterya. Gas yun ha. Panggas, pang-battery, pang-Jollibee. Okay na ha. May pambaterya na, panggasolina na, pang-Jollibee na ha. O, uminom kayo, uminom kayo. Gas yun ha. Salamat, salamat, salamat. Thank you, thank you.
Hammer time! Yung mga kukuha ng ano, susoli na namin yung mga motor. Si Hammerman, tagal lumabas. Tatawagin ko muna. Boss! Uy! Kanina pa naghihintay yung mga tao dun, oh.
Sino ba sila?
Ano, sino ba sila? Yun yung ginamit natin ng mga motor.
Ay, andyan yung may-ari?
Oo, andyan yung may-ari.
Yung hinarap ako motor?
Oo, nandyan.
Ang ganda-ganda. Ay, wala susi.
Oo. Kanina ka pa. Wala. Ano yung porket hammerman ka na? Ganun ka na?
Sorry, hindi.
Ha?
Ito yung susi niya, di ba?
Oo.
Kaya balik na natin.
Soli mo. Sarado yan.
Oo, ano naman.
Ano, pasensya ka. Kanina pa raw dyan nandyan.
Bigay ko na lang sa kanya yung ano.
Ha?
Ano akong bibigay dyan?
Ano bibigay mo?
Tubig.
Tubig?
Pinagbuksan ko siya tubig.
O di, yung bike mo, tubig pa rin. Ganda ng sombrero mo ah.
Uy, siyempre sa'yo ito eh.
Ha?
Salamat ah. Maraming maraming salamat.
Oo.
Buti na lang talaga. Isa kang mabuting kaibigan.
Oo, ang galing mo ah. Ang galing mo ah.
Shout, shout. Brut, brut.
Ako nag-impluwensya sa'yo mag-sombrero.
Brut, brut. Salamat, brut, brut. Salamat, brut, brut.
Mas marami yung sombrero mo sa akin ngayon.
Tayo na, binigyan mo ako sombrero na sombrero eh.
Oo.
Oo. Ano yan?
Oo. Grabe.
Cameraman na yan.
Hammerman. Tapos may ano yan.
Ay, pirma na.
May pirma na? Ah, bibigay mo na agad.
Bigla ako na lang lalabas.
Bigla na labas. Sige, tago mo lang. Tago mo lang. Tago mo lang.
Sino yung may-ari ng hinaraman kong motor? Boss! Ano pangalan mo, boss? Bonbon. Boss Bonbon, sa'yo na to. Boss, ingatan mo to ha. Gamit natin yan.
Sana all.
Yes po.
Yan lang ang ginamit ko sa Gensan na helmet.
Kiss na, Bon. Kiss.
Dito lang ha. Dito lang ha. Dito lang sa pisngi lang.
Grabe naman. Grabe, grabe, grabe.
Ang sarap!
Parang hindi pa natutuloy eh.
Ang sarap.
Isa pa.
Thank you, boss. Salamat, salamat, boss. Salamat, salamat.
Thank you, thank you.
Ako naman kay Chris.
Ano ba yung naging experience mo sa motor ni Bonbon?
Ay! Oo. Sa motor ni...
Ano ba yung motor na pinahiram sa'yo?
Ang pinahiram niya sa akin yung NMAX na lintik yung presyo.
Okay.
Ayun. <laughs> Grabe to.
Bakit?
Hindi, iba kasi yung mga nakasetup doon eh. Ang gaganda ng mga setup. Tapos, medyo may load pa ng konti.
Okay.
Hindi ganun takbo ng NMAX ko. May NMAX ako sa Manila pero hindi ganun yung takbo.
Okay.
Humahabol. Humahabol sa big bike ni Sen. Oh, last na lang, last na lang. Konti na lang talaga. Oh no! Kinilig, kinilig. Boss, ito. Akita mo naman tong kakaiba tong helmet na to.
Fit check na, fit check muna.
Oh, pit check na.
Fit check muna.
Teka lang. Ano naman yung masasabi niya? Dahil isang Hammerman ang sumampa sa motor niya.
Ay, oo nga naman, oo nga naman.
At ano yung masasabi mo dahil binigyan ka ni Hammerman ng helmet na ginamit niya?
Uy, isang thank you, thank you kay Boss Hammerman.
Teka lang, teka lang, mali yung sinabi.
Ano?
Isang thank you, thank you. Pero dalawa yon.
Pero dalawa yung thank you.
Uy!
Oo nga, no?
Dalawang thank you, thank you para kay Boss Hammerman.
Mali eh! Mali! Ulitin, ulitin.
Ako rin, ako muna. Isang pasasalamat sa iyo para... Ay, dalawa rin pala yun.
Take two. Dalawa na eh. Take two, take two. Lights, camera, action!
Ano masabi mo?
Bali, dalawang thank you, thank you para kay Boss Hammerman. Solid. Evo.
At saka nasakyan natin yung motor mo, di ba?
Yes po.
Kakaiba yun. Biruin mo, humahabol kay Sen. Ang tindi talaga ng motor niya.
Di, tsaka matindi yun.
Yeah!
Motor niya walang battery!
Baterya! Alam mo yung motor mo, sa sobrang bilis, nilobot ako. Sir, ito na sir ha. Tapos, full tank na din siya. Ah, wala na pala.
Oh shit, not good. Eh, 2,000! 2,000! 2,000! 2,000!
Oh, 2,000! Eh, kasi kung ano-ano sinasabi mo eh.
Eh, sila nagsigaw, hindi naman ako eh. Hindi naman ako yung nagsigaw eh.
Damay na naman ako dyan.
Huwag kang mapapahiya. Nasa Gensan tayo. Sabi niya, ano yung sinisigaw nyo? 2,000! 2,000! 2,000!
Pag sinolay ng umaandar, okay na.
Okay na! Okay na!
Magkano ba full tank nito, sir? Sir Bon? Full tank.
500.
500. O, doblehin ko na.
Yun ang sinasabi ko na salamat,
Ayan.
Eh, ano lang yan? Salamat lang yan.
Salamat lang yan.
Salamat lang yan.
Pambiling baterya. Panggas yun ha. Panggas, pambattery, pan-Jollibee. Salamat, salamat. Thank you, thank you.
Long lost younger.
Okay na ha. May pambaterya na, panggasolina na, pan-Jollibee na ha.
Ayan oh. Ayan oh.
Oh, uminom kayo, uminom kayo.
Masaya!
Pang Red Horse! Pang Red Horse!
Pang Red Horse! Let's go!
Wala, ha? Salamat, salamat sa inyo.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you.
Thank you, thank you, boss.
Matindi.
Sir, ha?
Matindi.
Salamat, salamat. Salamat, salamat po, salamat. Sir Bon, thank you, Sir Bon. Salamat, salamat marami.
Yun!
Hammer time.